Binatak at binaklas ng MMDA ang lahat ng nakahambalang sa bangketa sa ginawang clearing operation sa Caloocan. Bahagi yan ng pagpapaluwag sa mga itinalagang MabuhayLanes ngayong holiday traffic. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Kanya-kanyang alis ang mga may-ari ng mga motorsiklo na ito sa sidewalk ng Samson Road sa Caloocan. Bumulaga kasi ang clearing operations ng MMDA Special Operation kaninang hapon. Lahat ng nakahambalang sa bangketa, pinagtatanggal. Imbis kasi na tao ang dumaraan dito, tila ginawa ng parking lot sa dami na nakapark na motor. Si Paul, napailing na lang nang matanggap ang violation ticket. Nagpark kasi siya sa sidewalk na tapat ng isang motor shop. Kaya ang dala niyang 700 piso na pambili sana ng pyesa, kulang pa para mabayaran ang 1,000 pisong multa.
Kaya iniwan ko lang saglit, kausap ko yung may-ari, kung bumibili ng pyesa. Paglabas ko, may wangwang na. Wala namang magagawa, tanggapin na lang ang pagkakamali.
Ang isang pamilyang kakain sana sa restaurant, napalabas na makitang hahataki na ang kanilang nakaparadang sasakyan.
Once na nakaangkla na po yan, hindi na po namin pwedeng bitawan yan. Yan po ang patakaran natin.
Tapos kumakain kami, nagulat na lang kami, may ganyan.
Ang mga nakaparadang motor at tricycle na walang driver isinakay sa truck ng MMDA. Pati mga kotse at van na nakahambalang sa daan, di nakaligtas. Nagkukumahog naman ang mga residente sa pagtanggal ng mga harang sa labas ng kanilang bahay. Pati mga kainan na lampas-lampas na sa kanilang pwesto, napaligpit din. 68 ang nahuli sa ginawang clearing operations ng MMDA sa lugar. Ang mga nabigyan naman ng ticket, pinagmumulta ng 1,000 piso, habang 2,000 piso naman sa mga unattended vehicle at diretso to sa impounding area sa Tumana, Marikina. Ayon sa MMDA, dapat walang sagabal sa mga daan, lalo't parte ang kalsada ng MabuhayLanes o yung mga idineklarang alternatibong ruta sa Metro Manila para sa mga motorista tuwing rush hour.
It's a route, no, para maiwasan at ma-decongest ang ating mga major thoroughfares such as EDSA. So makikita naman po natin, the Mabuhay Lanes connect not only north to south but also east to west. So napaka malaking bagay po ito na mabawasan ang congestion. Lalo-lalo na po itong Christmas, but then again, it's not only for the Christmas season, for everyday po to, daily commute po ng ating mga motorista.
Aaraw-arawin naman ng MMDA ang operasyon para matiyak na nadaraanan ang mga kalsada at bangketa. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.